I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, yan na isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan. Isang mabilis ang tutorial ulit ang ibibigay natin sa inyo. Ayun, ito rin yung nagpagawa sa atin dati, nagpa-upgrade ng kanyang horn. Ngayon naman, magpapalagay siya ng tinatawag nating voltmeter. Yan. So, ibig sabihin kasi dito mga ka-DIY, kaya siya magpapalagay, yung kanya kasing panel, hindi maganda kasi yung reading. So, i-on natin. Yan. Kung mapapansin nyo, 72 volts yung nakalagay dito. At kahit nabawasan na siya, 72 volts pa rin yung nakalagay niya. So, ibig sabihin, hindi kasi maganda yung reading nitong kanyang panel board. Tsaka etong bar, minsan di rin naaasahan. Minsan malaki na nabawas, full charge pa rin ang nakalagay. So, sinuggest ko sa kanya na maglagay na lang siya ng voltmeter. So, eto mga ka-DIY, itong voltmeter na to, yung tatak na ito, Koso, no? Pero kung bibili kayo ng voltmeter para sa ebike, siguraduhin nyo na auto volts kasi yan. Ta natin dyan. Yan, nakita nyo, 10 to 150 volts. Kasi kung mabibili nyo ganitong ganito rin sa mga motor shop, once na nilagay nyo yan dyan, eh automatic sira yun agad. So dapat auto volts yung gagamitin nyo kapag ka sa ebike nyo ilalagay. So mabilis lang magkabit na ito mga ka-DIY. Madali lang din ninyo itong matututunan. Para hindi na kayo magpapagawa kung sakali, kayo na lang yung gagawa. So basic lang to. Gawin na natin. At pag nagkabit ako na ito mga ka-DIY, dito ko lang kinakabit sa may head para mabilis. Tapos dito na lang natin lalagay yung kanyang bracket. Yan. So sa panel board, doon ako kumukuha ng positive tsaka negative. So buksan ko muna na isa mabilis. Okay yan mga ka-DIY, nabuksan na natin yung pinakaharap. At itong panel board, no? Yung pinaka panel board niya, meron niyang sakit na ganito. So ang kukunin lang naman natin dyan mga ka-DIY ay yung kanyang green and red. Okay, minsan ano yan dito sa baba, black tsaka yellow. Meron naman iba, black tsaka red. Pero dito, basic kasi yung kulay dito. Ang kukunin mo lang dyan, red and green. O, dito, ito naman yan mga ka-DIY sa ating voltmeter, red at black lang naman yan. So ang gagawin natin dyan, red sa red, and then black sa green. So itatap lang natin dyan mga ka-DIY. So itap ko lang na isa mabilis para makita nyo. Okay, so yung mga ka-DIY, no, ayan, no, tinap lang natin siya sa positive and then doon sa negative. Okay, ganun lang kadali. So ayan, power on natin dito. Power on.
Tignan natin dito sa board, 72 volts. Nakita nyo? Sa board 72, pero dito mga ka-DIY ay 76. So ito yung tama kasi ginamitan ko siya kanina ng aking tester. Yan. So tama yung 76. Mali talaga yung reading nitong kanyang panel board. So ayan, iaayos na lang natin yan. Depende sa inyo kung paano nyo siya itatap dito. Pwede kayo maghiwa dito. Basta mahalaga dyan, ito yung susundan yung linya. Okay? So iaayos ko na lang siya ng isang mabilis. Okay, so yung mga ka-DIY, dito natin siya nilagay kasi meron siyang holder. So ayan. Ganun lang ka-basic, power on. Tingnan natin dito sa panel board, 72. Pero dito ay 76.6. Okay, ayun mga ka-DIY, hanggang doon na lang. I hope meron kayo natutunan doon. Isang basic lang. Thank you, thank you.